Napaisip ka na ba kung tama yung mga naging desisyon mo pagdating sa pera? Yung tipong 20s at 30s mo, parang YOLO lang o you only live once. Bili dito, gastos doon, walang pakialam sa future. Pero ngayon, nasa late 30s o 40s ka na, bigla kang nagising sa katotohanan na, bakit parang ang hirap bumawi? Alam mo ba, maraming tao sa edad na to ang may malalaking pinagsisisihan sa kanilang financial decisions. At ang masakit, lahat ng to pwedeng naiwasan kung alam mo lang noon ang alam mo ngayon. Pero ang good news, hindi pa huli ang lahat. Sa video na to, pag-uusapan natin ang 5 pinakamalalaking financial regrets ng mga taong nasa 40s at bibigyan kita ng actionable steps para maiwasan mo to. Ready ka na bang matutunan ng mga bagay na magbabago ng financial future mo? Tara, simulan na natin. Ang hirap aminin pero madalas tayo mismo ang hadlang sa sarili nating pag-asenso. Kapag tumuntong ka ng 40s, parang mas nagiging seryoso ang buhay, di ba? Marami ng tanong ang gumugulo sa isip mo. Like, tama ba yung mga naging desisyon ko? May sapat na ipon ba ako para sa future ko at ng pamilya ko? Pero alam mo, minsan yung mga simpleng habits pa natin ang nagpapahirap sa atin na umasenso. Halimbawa, isipin mo kung patuloy kang nagpapakasubsob sa trabaho pero hindi mo iniintindi yung kalusugan mo, ano yung mangyayari? Baka by the time na nasa 50s o 60s ka na, hindi mo na mae-enjoy yung perang pinaghirapan mo dahil sa mataas na medical bills o mga sakit na maiiwasan naman sana. O kaya yung lagi mong sinasabi na, next year na lang ako magsisimula mag-invest. Pero taon-taon mo rin tong inuulit. Ang resulta, wala ka nasisimulan. And here's the harsh reality. The longer you wait, the harder it gets to catch up. Ang mga maling habits na to habang paulit-ulit mong ginagawa ay parang unti-unting pumapatay sa mga pangarap mo. They drain your potential, waste your time, and keep you stuck in the cycle. At hindi lang to tungkol sa habits. Minsan nakukulong tayo sa mentality na okay lang yung average basta stable. Pero ang totoo, sa edad na late 30s o 40s, ito na ang panahon para mag-shift ng mindset. Kasi kung hindi, ano na yung mangyayari sa mga susunod na dekada? Kung hindi natin titigilan yung mga maling habits at mindset ngayon, baka isang araw magising tayo na puno na lang ng pagsisisi dahil sa mga taon na nasayang natin, wishing we did things differently. Kaya ngayon pa lang, kailangan na nating tukuyin kung ano yung mga dapat baguhin para sa mas magandang future.
Bago tayo pumunta sa mga financial regrets, i-address muna natin ang maling paniniwala ng karamihan. Maraming tao ang naniniwala na pag 40s ka na ay huli na para magbago ng direksyon sa buhay. Eh ganito na talaga ako eh, wala na akong oras para magbago, madalas nilang sabihin. Pero alam mo, hindi totoo yan. Ang maling paniniwalang to ang madalas nagiging dahilan kung bakit maraming tao ang hindi umaabot sa full potential nila. Iniisip nila na dahil nasa 40s na sila, it's too late nang baguhin yung career, magtayo ng negosyo, o mag-invest. Instead, nagsisettle na lang sila sa safe zone nila kung ano yung komportable, kahit hindi ito nagbibigay ng tunay na progreso. Lagi sinasabi, kontento na ako sa kung ano yung meron kami ngayon. Pero madalas, gina-justify na lang nila yung sitwasyon na meron sila dahil hindi nila alam paano pa ito babaguhin dahil nga sa false belief. Ito yung dapat mong tandaan. Hindi ang edad mo ang kalaban, kundi yung takot mong sumubok ng bago. Kapag natutunan mong kalabanin ang maling paniniwala na to, makikita mo na ang 40s mo ay pwedeng maging pinakamagandang simula ng bagong chapter sa buhay mo. Yung great lolo ko nga na si Colonel Sanders, 60 plus na nung sinimulan ang KFC franchising business niya. Si Grandma Julia Gantionco naman, 50 years old na nung sinimulan yung Julie's Bake Shop. At there are countless other successful people na nag-umpisang umasenso sa buhay pagpalo nila ng 40s. So ibasura mo na ang maling paniniwala na to. Punta na tayo sa mga financial regrets at paano mo ito maiiwasan. Alam mo ba ang isa sa pinakakaraniwang regret ng mga tao kapag nasa 40s na sila? Ang hindi nila pagsisimulang mag-ipon na maaga. Dati iniisip natin, bata pa naman ako, marami pa akong oras. Pero sa totoo lang, ang oras ang pinaka-importante mong kapital pagdating sa pag-iipon. Think about this. Kung nagsimula ka mag-ipon ng 2,000 pesos kada buwan sa edad na 25 at ininvest mo to sa isang investment vehicle na may 8% annual return, more about this later. Aabot to ng halos 6.8 million sa edad na 60. Pero kung nagsimula ka sa edad na 40, kahit dobleng halaga yung iniipon mo, aabot ka lang ng kalahati, mga 3 milyon lang. Bakit? Dahil sa tinatawag na power of compounding na nawawala habang tumatagal kang hindi nagsisimula. At huwag natin kalimutan yung epekto ng hindi pagkakaroon ng emergency fund. Ilang beses ka na bang nakaranas ng biglaang gastusin, pang-ospital, sira sa kotse, o kahit simpleng unexpected na bayarin? Kapag wala kang ipon, mapipilitan kang umutang at doon nagsisimula ang cycle ng utang na mahirap takasan. Lalo na digital na yung 5-6 ngayon dahil sa mga nagsulputang loan apps na parang mga kabute.
So paano mo ito maaayos? Simple lang, hindi mo kailangan magsimula ng malaki. Ang mahalaga ay you start now. Kahit maliit, subukan mo ang pay yourself first rule bago ka gumastos. Ilaan mo ang kahit 10% ng sahod mo para sa ipon. Kung gusto mong maging mas consistent, mag-set up ka ng automatic savings plan sa bangko para hindi mo to kailangang isipin pa. At tandaan mo, hindi mo kailangang hintayin ang perfect timing o malaking sahod para magsimula. Ang pinakamagandang oras para mag-ipon ay kahapon. Pero kung hindi mo pa nagagawa, ang pangalawang pinakamagandang oras ay ngayon. Isa sa mga pinakamalaking financial traps na kung saan maraming tao ang nahuhulog ay ang living beyond their means. Bakit nga ba? Kasi maraming gusto lang magmukhang mayaman agad, pero ang totoo, fake rich lang sila. Naiimpluwensyahan kasi tayo ng social media, mga celebrity, influencers, at kahit ordinaryong tao na nagpapakita ng kanilang perfect lifestyle. Malalaking bahay, magagarang kotse, mamahaling gadgets. Akala natin ito yung tunay na yaman. Kaya naman marami yung gumagastos ng higit sa kaya nila para lang makipagsabayan. Pero ang hindi natin nakikita ay ang reality na marami sa kanila ay isang paycheck lang ang layo sa financial disaster. Bakit? Kasi lahat ng kinikita nila nauubos sa liabilities, utang sa kotse, house loan, at lifestyle expenses. Laging nasa isip nila, deserve ko to kasi pinaghirapan ko naman to eh. Kaya naman habang tumataas ang kita, tumataas din ang gastos. Nagiging cycle na lang, mas mataas ang sahod, mas malaki na obligasyon. Pero ang delikado kapag nawalan ng trabaho o biglang nagkaroon ng emergency, halos walang natitirang ipon para bumangon. So paano ito maayos? 3 things. Number 1, i-prioritize mo ang needs bago ang wants. Huwag agad bumili ng bagong gadget o mamahaling gamit kapag nagkaroon ng ekstrang kita. Number 2, iwasan ang keeping up with the Joneses mentality. Hindi mo naman kailangan makipagsabayan sa lifestyle ng iba. Ang tunay na yaman ay hindi makikita sa labas, kundi sa security na nararamdaman mo sa loob. Yung lolo ko nga hanggang ngayon, doon pa din nakatira sa bahay na nabili niya noong 1958 sa halagang $31,500. Kahit pa sandamakmak na bahay na ang kaya niyang bilhin ngayon. Iniisip ng marami na swertihan lang ang pagyaman, pero ang totoo, it's intentional. Kailangan mong sadyaing yumaman. Like, number 3, mag-focus ka sa pagbuo ng assets kaysa liabilities. Imbes na bumili ng bagong sasakyan na mabilis lang mag-depreciate ang halaga, ilagay mo yung pera sa investments na pwede magpalago pa ng pera mo. Always remember, hindi yung nakikita ng iba ang mahalaga, kundi yung tunay mong financial stability. Huwag mong hayaang ang social media o opinion ng iba ang magdikta ng buhay mo.
Alam mo ba kung ano yung madalas na hindi iniisip ng mga tao habang bata pa sila? Insurance. Parang ang dating kasi nito, gastos lang. Pero sa totoo lang, ito ang isa sa pinakamalaking regrets ng mga tao kapag hindi na ito inayos habang maaga. Isipin mo to, para kang nagmamaneho ng kotse sa highway nang walang seatbelt. Oo, pwedeng wala namang mangyaring aksidente sa buong biyahe, pero paano kung biglang may bumunggo sa'yo? Ang dami pa naman ngayong mga kamote drivers. Ano mangyayari? Ang seatbelt ang magliligtas sa'yo mula sa kapahamakan. Ganyan din ang insurance. Hindi mo to laging kailangan pero sa oras ng emergency, ito ang sasalo sa'yo. Ang problema kapag wala kang insurance, pag bigla kang nagkasakit o na-ospital o na-aksidente, wala kang protection. Paano na yung pamilya mo? Ang mga naiipon mo o mga naipundar mo? Uubusin lang ng hospital bills. Saka paano na yung mga plano mo para sa pamilya mo? Mawawala ng direksyon. Ang masakit pa, pwedeng mauwi ka sa utang na mas mahirap pang bayaran. Dalawang klase ng insurance ang kailangan mo. Una, health insurance. Para to sa biglaang medical expenses tulad ng operation o confinement. Ang isang simpleng hospitalization, pwedeng aabot sa daang libo. Kung insured ka, hindi mo kailangan maglabas ng ganitong halaga. Majority naman ng mga private companies nagbibigay ng ganitong benefits. At number 2, life insurance. Ito yung para sa pamilya mo. Paano kung ikaw yung breadwinner at bigla kang nawala? Sino yung magpapatuloy ng gastusin? Ang life insurance ang magpe-prevent para hindi biglang maghihirap ang pamilya mo. Practical tips. Number 1, unahin mo yung health insurance. Kung hindi nagbibigay ng ganito yung company mo o self-employed ka, kumuha ka nito kasi ito yung unang tutulong sa'yo at sa family mo pagdating sa medical emergencies. Number 2, mag-research ka ng life insurance na abot kaya pero maganda yung coverage. Hindi mo naman kailangan ng sobrang dami ng add-ons. Ang mahalaga ay may protection ka. At number 3, simulan mo habang maaga. Mas murang insurance habang mas bata ka pa at mas malaki ang makukuha mong benepisyo. Ang insurance ay hindi basta gastos lang. Para tong payong na lagi mong dala, hindi mo laging ginagamit pero sa oras na bumuhos ang malakas na ulan, ang laking ginhawa na may protection ka. Nadinig mo na ba yung kasabihang, "You cannot teach an old dog new tricks"? Ang problema, maraming taong ginagamit ito bilang excuse para hindi na mag-aral o magdagdag ng bagong kaalaman. Pero fake news to. Lalo na sa mundo natin ngayon, mabilis ang pagbabago. Isipin mo na lang to, para kang isang lumang cellphone. Kapag hindi ka nag-a-update, babagal ka na, hindi ka na compatible sa mga bagong apps at eventually, mapapalitan ka. Sa career o sa negosyo, ganito rin yung mangyayari kung hindi ka mag-a-upskill.
Halimbawa, maraming trabaho ngayon ang nangangailangan ng tech skills tulad ng basic data analysis o kahit paggamit ng mga bagong software, katulad ng mga AI apps. Kung ikaw, hindi ka maglalaan ng oras para matutunan to, paano ka makakasabay sa mga mas bata at mas bihasa? At hindi lang to tungkol sa trabaho, pati sa personal growth mo. Mahalaga ang bagong kaalaman. Imagine, gusto mo magtayo ng negosyo pero wala kang kaalam-alam sa marketing o financial management. Hindi ba't malaking disadvantage to? Kaya ang tanong, gusto mo bang manatili sa parehong spot dahil takot kang subukan ang bago? O pipiliin mong i-challenge yung sarili mo para umasenso? Tandaan mo, hindi sa edad nasusukat ang kakayahan kundi sa willingness mong matuto. At bago tayo pumunta sa pinakamalaking pagkakamaling ginagawa ng maraming tao, kung may napupulot kang aral sa video na to, pakipitik mo naman yung like button. Salamat! Kung meron mang isa sa pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng maraming tao, ito na yon: walang investments. Nakakalungkot kasi ang investment ay parang isang seed na tinatanim mo ngayon para may aanihin ka sa hinaharap. Pero madalas ang iniisip ng karamihan, ay nako, risky yan, mahirap intindihin yan, baka mawala pa yung pera ko dyan. Ito ang reality. Kapag nilalagay mo lang ang pera mo sa bangko, unti-unti itong kinakain ng inflation. Yung 1,000 pesos mo noon, hindi na kayang bilhin yung parehong bagay ngayon. Pero kung tinanim mo lang sana to sa tamang investments gaya ng mutual funds, stocks, real estate o kahit small business, malamang ay nagbunga na to ng mas malaki. May kasabihan nga na the best time to plant a tree was 20 years ago and the second best time is now. Kaya huwag ka na maghintay pa. Ang tagal mo nang iniisip kung saan at kailan magsisimula, pero sa bawat taon na lumilipas na wala kang ginagawa, mas lumalaki yung nami-miss out mo. Example lang, kung nagsimula ka mag-invest ng 1,000 pesos per month 10 years ago sa isang fund na may let's say 10% annual return, ang pera mo sana ngayon ay nasa halos 200,000 pesos na. At kung ginawa mo to 20 years ago pa, aabot na to sa halos 800,000 pesos ngayon. Imagine kung gaano kalaki yung nawala nung hindi ka nagsimula noon. Kaya ang tanong, kailan mo planong simulan ang journey mo sa investments? Walang perfect na oras pero meron kang perfect na opportunity. Yung oras na meron ka ngayon. So stop wasting it. At kagaya ng example natin kanina, yes, 1,000 pesos lang pwede ka na mag-umpisa mag-invest sa stock market at mga big time companies pa ang pwede mo mapag-investan. Kahit mag-umpisa ka muna dito, malaking bagay na din yon. Tuturuan kita step by step sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Peace out!